Regine Velasquez, ipinahayag na hindi na nais makipagkumpetensya sa mga batang artista. Kamakailan lang, ibinahagi ni Regine Velasquez sa kanyang mga tagahanga na hindi na niya nais makipagkumpetensya sa mga mas batang artista. Sa isang video sa TikTok na ipinalabas noong Nobyembre 22, sinabi ng 54 taong gulang na singer na tinatanggap na niya ang estado ng kanyang karera at ang lugar niya sa industriya ngayon. Ayon sa kanya, "Hindi na ito ang panahon ko," at binigyang diin niya na ito ay isang realistiko at positibong pananaw sa kanyang kalagayan. Sinabi niyang hindi ito masama at wala dapat ipag-alala ang kanyang mga tagahanga. Paano kaya tatanggapin ng mga tagahanga ni Regine ang kanyang tapat na pagninilay tungkol sa kanyang karera? Matapos ang halos 40 taon sa industriya, sinabi ni Regine na bagamat kaya pa niyang makipagsabayan, hindi na siya interesado. Inamin niyang kontento na siya sa respeto at pagpapahalaga na natamo mula sa kanyang mga kasamahan sa industriya at ang publiko. Inilarawan niya ang kanyang bagong papel bilang isang e-mentor, kung saan siya ay masaya na nakakatulong at nagiging inspirasyon sa mga bagong artista. Ayon kay Regine, ito ang mas nagpapaligaya sa kanya ngayon kaysa sa pagiging kompetitibo. Paano kaya makikinabang ang industriya mula sa desisyon ni Regine na magturo at magbigay gabay sa mga batang artista? Ibinahagi ni Regine kung paano nagsimula ang kanyang karera at kung paano siya nakipagkumpetensya sa mga singing contest sa kanyang kabataan. Inamin niyang kailangan niyang makipagsapalaran para patunayan ang sarili sa unang bahagi ng kanyang karera. Ngunit ngayon, masaya siya sa kanyang papel bilang guro at gabay sa mga kabataan. Ayon sa kanya, ang mga karanasan niya sa loob ng 40 taon ay mahalaga at nararapat lamang na ipasa ito sa iba. "Ayokong linlangin ang sarili ko na nandyan pa ako sa aking prime," ani Regine. Ayon sa kanya, masaya siya sa pagtanggap sa bagong yugto ng kanyang karera. Paano kaya patuloy na susuportahan ng kanyang mga tagahanga si Regine habang mas pinapalakas niya ang kanyang personal na buhay sa pagtatapos ng video? Nagpasalamat si Regine sa kanyang mga tagahanga at nagbigay ng paalala na maging mabait sa isa't isa.